Lahat ng tao sa mundo ay nakatadhana na para sa ibang tao. Ibig sabihin, may nakalaan na talagang tao para sa atin at darating na lang yon sa tamang panahon. Dumating din sa punto na yung tipong nakita mo na siya pero yun nga lang, hindi mo alam na para sa'yo na pala siya. O di kaya ay hindi lang ito ang tamang oras para sa inyong dalawa. Walang mali sa pagmamahal. Kapag nagmahal ka, dapat alam mong masasaktan ka. Sa pag-ibig, walang kasiguraduhan kung mananalo ka o matatalo. Basta ka na lang tataya. Minsan tuloy naiisip ko, kung ako naman ang iibig, ano kaya ang maaaring mangyari? Matatakot kaya ako? O haharapin ko ang nararamdaman ko? Bahala na. Basta kung saan ako sasaya, doon ako.
Pag-ibig? Ano yun? Nakakain ba yun? Nababasa? Nagagamit? Hangal lang ang mga tao naniniwala sa pag-ibig. Happy ending, si Dawan, wagas na pagmamahalan. Wala namang katotohanan ng lahat ng yan. Tsaka, anong may mga tao nakatadhana sa atin? Kung ganon, bakit may mga taong mag-isa lang sa buhay? Ang pag-ibig ay walang ibang dulot kundi sakit. Kapag umibig ka, malamang ay wala ka ng ibang iisipin kundi ang taong mahal mo. Paano ang sarili mo? Minsan pa nga, hindi mo na nakikilala ang sarili mo kapag umibig ka. Maganda bang epekto yon? Sisirain lang ng pag-ibig na yan ang buong pagkatao mo. Paano pa kaya kapag minahal mo ay isang taong hindi ka naman mahal? O ang maghintay sa isang taong maaaring hindi naman bumalik sa'yo? O di ba? Nagmukha ka lang tanga? Iyak ka na nga, nasaktan ka pa. Nauuwi lang sa wala ang lintik mong pagmamahal. Kaya kung ako sa'yo, ay hindi na lang ako iibig.
Ikaw at ako, ooh, oh, oh, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, ooh, oh, oh, di na muling magkakalayo. Ikaw at ako, ooh, oh, oh, tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako, ooh, oh, oh, di na muling magkakalayo.